Oppo user yata talaga kayo.
Oo.
Latest new model kasi natin ito. Ito yung bagong labas na Oppo.
Walang free yan, no? Wala nang free na headset, wala.
Inside the box, ma'am, meron na siyang kasama ano, housing. Wala na pong headset, housing.
Kaya nga.
Ano kinukuha niyo dito? Parang pa patingin.
Warranty card lang.
Inday, palit daw mi day.
Sa store lang.
Ewan ko sa'yo.
Mahalaga lang yun. Picture ko na yun.
Picture
Mahal ang cellphone mo.
Gani.
Ah, bahala ka. Wala man.
Bahala ka.
Set up lang natin, ma'am.
Mm. Wala kayong tempered na mura lang?
Wala.
May butane kayo?
May bitin ba tayo?
Butane mismo yung pala.
Anong gagawin mo sa bitin?
Ay, yung kalan.
Ay.
Meron na ako. Wait lang. Check.
Sige, mamaya. Titingin lang ako. Sira na, wala na nga saksakan yun eh.
Sa?
Yung ano natin.
Yung?
Yung...
Doon
Hindi, yung mga pang-something natin, di ba? Kahapon hindi nagamit dahil yung saksakan na wala.
Ah. Oh, sige, palit tayo. Way bawian ha.
Kanina ba itong ballpen?
Sa akin.
Mag, ano muna tayo ng ano?
Nagpalit kami ni Lula.
Palagyan natin tempered yung sa kanya.
Ah.
Sino?
Kay Lola.
Sa kanya? Sa akin? Yung cellphone ko?
Ah.
Anong ang unit yung sa'yo, ma? Oppo.
Ah.
Ano yan kay Alisa Oppo?
Cellphone ni Lula akin.
Z yan eh, Z. Tingin.
Cellphone ni Lula akin. Nagpalitan na kami ni